Talagang sunod-sunod na rin ang paggawa ng Estados Unidos ng mga paraan para mapaalis ang China sa sakop na karagatan ng Pilipinas. At sa isang makabuluhang pangyayari nga sa West Philippine Sea, ang Estados Unidos ay may inihulog na naghulog sa baybayin ng Western Luzon sa isang matagumpay na strike mission. Ano ito? At sa isang tanyag na pagkakataon, ang Tibet ay nagpakita ng suporta at pagsaludo sa Estados Unidos sa kanilang matapang na paninindigan, pagtitiwala sa kalayaan, at pagmamahal sa demokrasya. June 27, 2024, naiulat sa isang pahayagan na ang isang aircraft na mula sa Amerika ay may inilaglag sa karagatan ng West Philippine Sea. Habang patuloy ang girian ng dalawang bansa sa Ayungin Shoal at Sabina Shoal, ang mga inihulog ay nakumpirmang mga submarine detector ng US aircraft. Dahil dito talagang kinabahan ang China dahil iniisip nila na maaring naghahanda na nga ang Amerika sa nalalapit na digmaan. Sa isang ulat mula sa state broadcaster, nadiskubre ng Coast Guard ng China ang isang submarine detection device na ibinagsak ng US Navy aircraft sa isang lugar sa West Philippine Sea. Ito ay kakaibang sensors na ginagamit ng maraming militar, kasama ang China, para sa pagdedetekta ng mga submarino sa karagatan. Karaniwan itong ginagamit ng Maritime Patrol aircraft para mag-monitor ng mga galaw at lokasyon ng submarino sa bukas na karagatan. Ang video footage na inilabas ng Chinese state media ay nagpapakita ng isang US Navy aircraft na tila isang P-8 Poseidon na nagpapakawala ng isang sonobuoy sa South China Sea o West Philippine Sea. Bagamat hindi nakumpirma, ang video ay nagpapahiwatig ng malapitang pagsuri sa device na tinatawag na submarine detector at na-recover umano ng Chinese Coast Guard. Sa video, tukoy ang tagagawa ng device bilang Ultra Electronics Undersea Sensor Systems, Inc., isang British company na kilala sa paggawa ng sonobuoy at underwater sensors. Ayon sa Chinese state media, ang device ay nakuha malapit sa Second Thomas Shoal sa South China Sea, isang lugar ng alitan sa teritoryo na isinasapanganib ng pang-aangkin ng China at Pilipinas. Ang pangyayaring ito ay nagbibigay ng karagdagang tensyon sa rehiyon, nagpapakita ng patuloy na rivalidad sa West Philippine Sea. Sa mga nagdaang taon, lalo na nitong mga nakaraang buwan, muling nag-aaway ang dalawang bansa na Pilipinas at China, partikular sa Second Thomas Shoal, Ayungin Shoal, Sabina Shoal. Ang Chinese Coast Guard ay nagpaputok ng water cannon sa mga supply boat ng Pilipinas at nabangga ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas na nagdulot ng tensyon at pagtutol mula sa Maynila.
Kamakailan iniulat ang pangangamkam ng supply run ng Chinese Coast Guard sa lugar na nagpapakita ng patuloy na alitan at panghihimasok sa teritoryo. Ang Second Thomas Shoal, kilala sa China bilang Ren'ai Jiao, ay isang lugar malayo sa mainland ng China at malapit sa Yulin Naval Base sa Hainan Island. Ito ay naging sentro ng tensyon at pang-aangkin ng China na lumilitaw sa kabila ng mga peaceful na layunin sa South China Sea. Ang mga sonobuoy at iba pang acoustic sensors ay mahahalagang instrumento sa laban sa submarino at the sea research, ginagamit ng mga militar para sa pagmonitor ng mga galawan at lokasyon ng mga submarino. Ang China, gaya ng US Navy, ay may mga sariling anti-submarine warfare at maritime surveillance aircraft na may capability sa pag-deploy ng mga sonobuoy sa South China Sea. Sa pagtugon ng China sa kamakailang insidente, mariing itinututol nito ang paglabag at pagdulot ng kaguluhan sa rehiyon ng US military ships at aircraft. Ang US ay regular na nagpapatrolya sa international waters ng South China Sea bilang suporta sa libre at bukas na Indo-Pacific vision nito alinsunod sa internasyonal na batas. Ang patuloy na pagpapakita ng presence ng US sa rehiyon ay nagpapakita ng determinasyon ng Amerika sa pagtatanggol sa kalayaan at seguridad sa South China Sea. Dahil na pangyayaring ito, mabilis na nagsialisan ang mga barko ng China. Iisa lamang ang nakikitang dahilan ng mga eksperto, ito ay ang takot ng China na kapag sinimulan ng Amerika ang pag-atake ay tiyak maiipit ang mga barko nito na nasa Sabina Shoal na kung titingnan ay napapalibutan ng Second Thomas Shoal, Ayungin Shoal na sakop ng Pilipinas. Mahihirapan ang China na depensahan ang kanilang sarili, kaya mas minabuti na lamang nila na umalis. Ang halaga ng mga submarine detector na nilaglag ng Amerika sa West Philippine Sea ay napakahalaga sa pagpapahayag ng kanilang kakayahan sa pagsubaybay at pagtukoy ng mga posibleng submarino sa rehiyon. Ang mga sonobuoy at acoustic sensors na ito ay mahahalagang instrumento sa pangangalap ng impormasyon at pagmonitor ng hindi kilalang aktibidad sa ilalim ng dagat tulad ng paggalaw ng mga submarino. Ang pagkakatagpo ng mga device na ito ng Chinese Coast Guard ay nagbibigay ng hindi malilimutang ebidensya sa patuloy na interes at tensyon sa West Philippine Sea. Ito ay naglalarawan ng mahahalagang papel ng teknolohiya sa intelligence gathering at surveillance sa mga kritikal na lugar sa West Philippine Sea.
Kaya naman, laking tuwa ng mga Tibetan sa pagpasa ng Kongreso ng Amerika sa Resolve Tibet Act. Ang mga taga-Tibet ay sinusuportahan ng Amerika sa laban nito sa China. Subalit, ano ang Resolve Tibet Act? Inaprubahan nito ng Kongreso noong June 12, 2024. Ang Resolve Tibet Act, isang bagong batas na naglalayong palakasin ang suporta ng Estados Unidos sa mga karapatan at kalayaan ng mga Tibetan. Ito ay sumusunod sa Tibetan Policy Act o TPA 2002 at Tibetan Policy and Support Act o TPSA 2020 at naghihintay na ng aksyon mula kay Pangulong Joe Biden upang maging ganap na batas. Bakit? Dahil kahit ang mga Tibetan ay nakakaranas ng pang-aabuso mula sa mga Chinese. Ang Resolve Tibet Act ay nagbibigay ng pondo upang labanan ang disinformation ng China hinggil sa Tibet, kabilang ang maling impormasyon sa kasaysayan at kultura ng mga Tibetan. Bago tayo magpatuloy kaalam, i-share ko lang itong natuklasan kong good news. May anak o kamag-anak ka bang nag-aaral? Malaking tulong itong reviewers na ito sa pag-aaral ng anak o kamag-anak mo. Sa halagang 50 pesos lang ay mapapasayo na ang 20 plus reviewers. Philippine Licensure Examination Reviewers for Nursing, Teachers, Pharmacists, Accountant, Criminologists, Agriculturist, Air Force, PNPA, Fire Officer, Cadetship, DOST Reviewer, English Reviewers, College Collections Reviewers, Civil Service Exam Reviewers at marami pang iba. I-click lang ang link sa description at comment section. Note, limited slots na lang ang available. Thank you. Layunin din nito hikayatin ang China na makipag-ugnayan sa pamamagitan ng makabuluhang dialogo sa Dalai Lama at sa pamumuno ng Tibetan community ng walang mga kondisyon. Si Dalai Lama ay isang kilalang spiritual leader ng mga Tibetan at gusto rin nito ng maayos na kalayaan at kasaganahan para sa kanyang mga kababayan. Sa pamamagitan ng batas, sinasalamin ang importansya ng respeto sa karapatang pantao at pagpapasya sa sarili ng mga mamamayang Tibetan. Ipinapakilala rin nito ang pangangailangan para sa China na sumunod sa internasyonal na kasunduan na nagtatanggol sa mga karapatan ng tao. Sa kabuuan, naglalayon ang Resolve Tibet Act na bigyang importansya at protektahan ang kultural at sosyo-ekonomikong pagkakakilanlan ng mga Tibetan. Mahalaga ang batas na ito dahil ito ay nagpapakita ng dedikasyon ng gobyerno ng Estados Unidos sa suporta sa mga karapatan at kalayaan ng mga Tibetan, lalo na sa harap ng pang-aapi at paglabag sa karapatang pantao ng pamahalaan ng China sa Tibet.
Naglalagay din ito ng pressure sa China na igalang ang mga karapatan ng mga Tibetan at makilahok sa makabuluhang usapan. Ang Resolve Tibet Act ay nagmula sa dalawang naunang batas para sa mga Tibetan. Ang Tibetan Policy Act, TPA, ay naging sentro sa pagtukoy ng posisyon ng Amerika sa Tibet, subalit hindi rin ito nabigo sa pagpapahalaga sa pagsunod ng China sa usapin. Samantalang ang TPA ay nakafocus sa hiling ng higit na autonomiya para sa mga Tibetan sa China kaysa sa paghahangad ng Tibetan sovereignty. Binigyang diin din ng TPA na ang Amerika ay hindi naghawak ng opisyal na ugnayan sa Tibetan Government in Exile matapos ang termino ni Dalai Lama noong 2011. Sa kabilang dako, ang Tibetan Policy and Support Act, TPSA ng 2020 ay nagtulak para sa makabuluhang usapin at kasunduan sa pagitan ng PRC at ng Dalai Lama o mga kinatawan nito. Hindi lamang ito naglalaman ng internasyonal na suporta para sa ganoong usapan, kundi inilalagay din ang pagpapahalaga sa mga walang kondisyon na pag-uusap para sa solusyon sa mga problema. Mariing itinatampok ng Resolve Tibet Act ang pangangailangan para sa pagpapatuloy ng usapang walang kondisyon at posibilidad na pumili ng bagong Dalai Lama mula sa komunidad ng mga Tibetan Buddhists, wala nang pakikialam mula sa China. Tiyak naman na talagang matatakot na ang China kung magkataon dahil pagpapakita ito na seryoso nga ang Amerika at iniisa-isa na ang mga pwede nitong maging kakampi kung sakaling labanan nga nila ang China. Isa rin magandang plano ang pagpapasa ng Resolve Tibet Act para sa mga Tibetans. Dahil dito nakakuha ng suporta at pagkampi ang Estados Unidos sa isa sa mga lugar na talagang nakakaranas ng pangmamalupit ng China. Sa pangkalahatan, ang mga nagdaang pangyayari ng paglalaglag ng US aircraft sa West Philippine Sea ay pagpapakita na hindi lamang nag-iisa ang Pilipinas sa laban na ito. Ang pagkakataong ito ay nagpapakita ng kanilang pagiging handa at determinasyon sa pagtatanggol at pagpapatibay ng kanilang interes at kaalyado sa West Philippine Sea. Ang pangyayaring ito ay magiging bahagi ng kasaysayan na magpapaalala sa mundo sa kahandaan ng US na ipaglaban ang karapatan at kaligtasan sa rehiyon. At ang pagkakampi ng Tibet sa Amerika ay senyales ng hindi lamang pagtanggap, kundi pati na rin ng pagpapahalaga sa mga halaga ng kalayaan, karapatan at dignidad ng bawat tao. Ang pagsasama sa mga layunin at prinsipyo ng Amerika ay nagpapakita ng isang magiting na pagtutulungan at pakikipaglaban para sa katarungan at kapayapaan.